Good day mga kasari, kamusta kayong lahat dyan? Panibagong video na naman po dito sa aking munting channel. Mm-hmm. At sana is maganda po yung ating benta. Hindi katulad kay Kasari is napakatumal, very very tumal. Ayan, nag-ayos-ayos na nga lang ako. Dapat mga kasari is mag-grocery kami ngayon ni Habi, kaya lang um, nahiram ni Habi yung pera ng tindahan dahil may emergency daw siyang paggagamitan, pero ibabalik niya rin mamayang hapon. Mm, mga kasari, pag may emergency kami is uh, nanghihiram kami ng pera sa tindahan. Pero binabalik din namin dahil alam namin kailangan namin ibili yon dahil pera yon ng tindahan. So, maraming beses na mga kasari na humingi kami ng tulong sa aming munting tindahan at hindi naman kami binigo ng aming munting tindahan dahil sa tuwing kami po'y nangangailangan or kami po'y namumblema is andyan po yung aming tindahan na um, ginagabayan kami at tinutulungan kami. O, diba? So, maganda talaga mga kasari pag may uh, munti tayong tindahan dahil pag tayo nagigipit is sa kanya tayo kumakapit, ganon. Mm-hmm. <laughs> Charot lang. Pero kahit naman paano mga kasari, pag may munti tayong tindahan is nakakatulong uh, talaga sa atin pag tayo'y uh, nagigipit kasi nahihiram natin yung pera niya. Pero syempre ibabalik din natin dahil pag pera ng tindahan is hindi po natin kailangan gamitin. Kailangan po natin ibalik pag tayo po'y humiram sa ating tindahan. Lalo't lalo na po pag tayo umutang or tayo po'y kumuha sa ating tindahan is kailangan po natin ibalik dahil pagdating ng panahon is um, laking tulong po talaga ng tindahan para sa atin. So ayan mga kasari yung in-update ko sa inyo ngayong araw na ito. At sana hindi po tayo matumal at tayo po sana'y mabenta. God bless everyone.